Ayan guys, oh. Magbuhos na naman kami ng lean concrete, oh. Ayan yung mga kasama ko, oh. Ayan, oh. Ayan. Buhos kami. Para sa preparasyon naman sa isang poste. No? Mga sunod araw, bakal na naman to. Yan.
Nakalay ka dyan.
Yan guys. Yan. Magbubuhos na naman kami ng preparasyon sa ano na naman. Panibagong project na naman. Yan o. Lean concrete para patungan sa bakal. Yan. Yan. Lean concrete na naman kami guys. Ah, patungan ng bakal na naman ng poste. Kapimbim ng pundasyon. Pundasyon niya ng ano, poste. Para latagan ng girder. Ayan o, ayan o. Ay, si tatay o. Hello, tay. Hello. Ayan.
Magpalit siya sa siya, siya ko
Ha?
magpalit siya ng buta, siya mga
Oh, butas naman yan.
siya ko mag
Asan yung bago mo? Ah. Ayan guys, oh. Palagay naman kami dyan ng lean concrete guys. Ayan ang poste. Spiral. Ano? Ang bako. Pundasyon guys, pundasyon. Yan ang ano namin. Okay guys, bira lang ng bira. Hmm. Sila oh. Si Dodong oh. Yan. Mahuli ka doon ng safety, wala kang helmet. Andyan ang safety oh. Taas. Andyan ang safety sa taas. Helmet kayo, helmet.
Guys. Yan. Bubuhusan na naman namin yan. Yan ang aking mga kasama, oh. Oh. Yan, sige. Walang aayaw hanggat walang nahuling isda. Walang susuko hanggat hindi makuha ang sahod. Para sa pamilya. Oh, di ba? Hmm. Yan. Yan guys, oh. Yan. Dito, dito. Dito. Yan guys, oh. Oh. Yan. Long arm yan. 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 Oh.
Tatlong bucket ah.